Hindi naman siya oposisyon. Siya naman ay kapartner ng ating presidente. No? Eh bakit babawasan ang kanyang budget? Nung ako po'y kongresista, talagang ang patakaran sa mga budget hearings, tanging minorya lang ang pupwede magtanong. Dahil ang mayorya, eh dapat sinusuportahan ang budget ng presidente. Eh ito, ang nangyari kay VP Sara, abay, ang House Speaker pang nanguna para harangin ang budget ni Vice President Sara Duterte. No? Pero bagamat po pwedeng pinalaki ni VP Sara ang away niya kay Speaker Romualdez, no? Eh talaga namang pinatunayan niya na siya ay tunay na statesman, tunay na babaeng with balls dahil kinonsidera muna niya na unang-una hindi dapat magkahati-hati ang bayan ng ganitong kaaga dahil ang tagal-tagal pa nga ng eleksyon para sa presidente, 2028 pa. At pangalawa, dahil nga meron siyang sinumpaang katungkulan na panatilihing malakas at united, no, nagkakaisa ang bansang Pilipinas.
Ayan, attorney, nako, marami ding nag-aabang po sa inyong komento hinggil nga sa desisyon ni Vice President Sara Duterte tungkol nga doon sa hindi niya paghingi ng confidential funds para sa 2024. Ano po masasabi po ninyo?
Well, napahanga talaga ako kay Vice President, no, dahil bihira talaga yung inuna yung interes ng bayan, no. Mantakin mo, talaga namang dapat magalit si VP dahil hindi naman siya oposisyon. Siya naman ay kapartner ng ating presidente, no? Eh bakit babawasan ang kanyang budget? Nung ako po'y kongresista, talagang ang patakaran sa mga budget hearings, tanging minorya lang ang pupwede magtanong. Dahil ang mayorya, eh dapat sinusuportahan ang budget ng presidente. Eh ito, ang nangyari kay VP Sara, abay, ang House Speaker pang nanguna para harangin ang budget ni Vice President Sara Duterte, no? Pero bagamat po pwedeng pinalaki ni VP Sara ang away niya kay Speaker Romualdez, no? Eh talaga namang pinatunayan niya na siya ay tunay na statesman, tunay na babaeng with balls dahil kinonsidera muna niya na unang-una hindi dapat magkahati-hati ang bayan ng ganitong kaaga dahil ang tagal-tagal pa nga ng eleksyon para sa presidente, 2028 pa. At pangalawa, dahil nga meron siyang sinumpaang katungkulan na panatilihing malakas at united, no, nagkakaisa ang bansang Pilipinas. So talaga pong kakaiba ang statesmanship na pinakita ni VP Inday Sara, at sa tingin ko, nagmumukmok ngayon ang mga kalaban ni VP Sara dahil nagbumerang sa kanila, no? Imbis maging negative kay VP Sara itong confidential funds, nagkaroon pa rin ng pagkakataon na patunayan ni Inday Sara na talagang siya po'y karapat-dapat na mamuno sa ating bayan. Wala po akong nakikitang politiko na gaya ni Inday Sara of recent years na talagang inuna muna yung pangangailangan na magkaisa at isinantabi muna ang politika.
Ibig sabihin ba nito, attorney, na titigil na yung mga kritiko sa pagkalkal doon sa kanyang confi funds at yung mga yung trust naman at confidence ng taong bayan, eh, lalo pa siyang tataas?
Well, hindi po titigil ang mga kritiko, no? Dahil alam naman nila na wala kasi silang sariling kakayahan at plataforma na maipipresenta sa bayan. So ang gagawin nila, sisirain nila ang kanilang mga kalaban. Yan po talaga yung politika na alam nila, no? Pero naniniwala naman po ako dito pagkakataon nito, eh maaalala ng taong bayan na inuna talaga ni VP Sara ang kapakanan ng bayan, inuna niya ang pagkakaisa, inuna niya yung pangangailangan na magkaroon tayong malakas na republika, at dahil po dyan, sesemplang ang mga kritisismo ng oposisyon.
At yung rating niya, eh, lalo pa bang tataas dahil sa ginawa na ito?
Well, inaasahan ko po na sa last quarter na rating, no, eh, pupulusok na naman sa taas ang rating ni VP Sara. Sa tingin ko, mababawi niya kung ano man yung bumabang rating niya. Bagamat ang katotohanan, eh talagang napapababa rin ang rating niya dahil sa kahirapan ng buhay. Kaya asahan natin na kung tataas man, hindi ganun kataas dahil nga pahirap ng pahirap ang buhay, lalo na dito sa digmaan sa gitnang silangan.
Sinasabi po ni Senator Tolentino, attorney, na kahit hindi man hiningi ni VP Sara yung Confi Funds for 2024, ay maaari pa rin ibigay ng Senado. Po, pwede ba yon?
Well, pwede yan at sana mangyari yan dahil ngayon nakita ng tao na dapat talaga pagkatiwalaan si VP Sara at hindi niya naman talaga gagastos sa inyo mga confi funds na yan para magpayaman, no? Pero sa tingin ko, napakaganda na ng mensahe ni VP Sara. Yung mensahe na dapat pinararating ni PBBM na dapat ipagpatuloy ang pagkakaisa, yan po ang naging mensahe ni VP Sara at yan naman po ang pinangako ng UniTeam. Sana po maalala ni PBBM yan at paalalahanan niya yung kanyang pinsan.
Attorney, si Partner Admar nandito. May mga karagdagang katanungan sa inyo.
Pagbalik mo dito sa Pilipinas next week, pag-usapan natin pa yung iba pang mga issue tungkol dyan na attorney. Curious lang din naman ako sa pagpunta mo dyan sa China dahil nabanggit mo nga dito sa ating programa last time na meron kang ipopropose na tingin mo ito na ang solusyon dyan sa tensyon dito sa West Philippine Sea, South China Sea. Ano ba ang naibahagi mo sa harapan mismo ng mga Chinese?
Well, alam niyo po itong pinuntahan ko, ito po ay sponsored mismo ng Chinese Institute for South China Sea. So talagang nakatutok po sila dito sa problema ng South China Sea. At ang mabuting balita naman po ay napakinggan po tayo at sa tingin ko nagkaroon na ng panimula sa paghahanap ng solusyon, no? Hindi naman talaga magiging magkakaroon ng solusyon yan overnight. Pero tingin ko nakinig sila. At ang sabi ko naman, kayo naman, napakaliit na bagay itong pinag-aawayan natin. Bakit? Dahil as a matter of fact, Wala namang ibang bansa na po pwedeng mag-claim ng 200 nautical miles na EEZ kundi ang Pilipinas dahil tayo lang naman talaga ang archipelago na katabi ng South China Sea, no? At meron tayong karapatan na 200 nautical miles. So bukod sa Pilipinas, sinabi rin ng Arbitral Tribunal na as a matter of fact, wala doon sa pinag-aagawang mga geographic figures, geographic features ang po pwedeng mag-generate ng EEZ dahil hindi nga po pwedeng makasustena ng buhay yung kahit anong high tide elevation. O ito yung mga bato na kahit all the time ay above water. Now, as a matter of fact din, abay aanim lang naman yung mga high tide elevations, no, na po pwedeng magkaroon ng territorial sea na subject doon sa soberenya at sa jurisdiction ng coastal state. Anim lang. Ibig sabihin niyan, yung anim na yan will only have 72 miles of territorial seas. Tapos, yung 200 nautical miles ng EEZ ng Pilipinas na mababawasan pa yan kasi may overlap tayo sa Vietnam, may overlap tayo sa Japan, may overlap tayo sa Malaysia. So, linalagay ko yan sa mga 150. So, kung i-add mo yan, 150 at saka 72, ang pwedeng maging high seas na pwedeng pangalagaan ng lahat ay napakalaki dahil ang South China Sea ay 1,315,000 miles. Eh ano pa naman yung 72 plus 150? Napakaliit nun. At yung kabuuan ng balanse ng 1,315,000 miles, eh yan po ay high seas na po pwedeng pangalagaan ng lahat na nag-aangkin ng karagatan na yan dito sa Asia. At sabi ko nga, eh, gawin na natin yung suhestyon ni Antonio Oposa na tawagin niyang Sea of Asia. Alam mo, nakinig sila. Kasi ang assumption nila, eh lahat ng mga claimants eh mga angkin ng 200 nautical miles, no, napakalawak ng mga karagatan. Eh wala namang ganong karapatan, no, except ang Pilipinas lang. At hindi yan dahil sa mga isla dyan sa Spratly Islands, kung hindi dahil yan sa Palawan, no. So tingin ko, nakumbinsi ko sila na talagang magsimula na ang proseso na maghanap ng solusyon, at dahil ito ngang institusyon nito, ang pangunahing institusyon dito sa China na nag-aaral tungkol sa West Philippine Sea, eh nangako naman po yung hepe na talagang ipagpapatuloy po itong prosesong ito. Ikukulong kami sa susunod sa isang kwarto hanggang matapos namin isang komprehensibong solusyon na ipipresenta sa mga politiko at mga policymakers na mga nag-aangkin ng mga bansa.
Mhm. Attorney, sino po ba yung present doon sa naturang forum?
Well, syempre, I am the heart of the beast. Nasa China po ako, no? At nandun mismo yung deputy foreign minister nila, no? Parang undersecretary, at nandun nga yung chairman ng kanilang Institute of South China Sea. Nandun din ang dalawang mataas na opisyales ng Vietnamese Diplomatic Academy na nangunguna sa pag-aaral ng posisyon naman ng Vietnam pagdating sa South China Sea. At nandun din ang Malaysia, nandun din ang Sino pa bang nandoon? Malaysia, Indonesia. So maraming mga taga-ASEAN din na naroon, no? So it is a high-level, high-powered conference at nagagalak naman po ako na isa tayo sa pinakauna na nag-ahin ng solusyon. At lumabas po kami doon sa konferensyang yan, lahat kami convinced na panahon na talaga na imbis na yung mga akademiko ay palagi lang nagsasabi na napakalakas ang titulo namin dyan sa Pilipinas, nag-e-epal na yung mga nasa pamantasan na umaasang maging politiko na talagang pinagagalit ang mga Pilipino sa mga China, eh tama na yan kasi wala namang kahit na yan. Kinakailangan talaga solusyon at wag na natin galitin yung ating mga kababayan. No? At lahat naman po ay sumang-ayon dun sa aking suhestyon dahil napapansin naman talaga nila na pati yung mga akademiko nila ay nagiging propagandist na lamang. No? Eh sabi ko, kung propaganda ng propaganda tayo, pati tayo mga scholars at mga akademiko, eh sino pa mag-iisip ng solusyon? Ayan nga ang inaasahan ng ating mga kababayan sa ating mga dalubhasa.
Mhm.
So, natapos po ang konferensya na nagagalakan lahat na mukha pong talaga na pong magsisimula na ang paghahanap ng tunay na solusyon at hindi lang yung mga band-aid solution gaya ng Code of Conduct.
At nabanggit mo kanina yung mga bansa na mga dumalo dyan, no? May mga kinatawan. Kumbaga magkakapit-bahay lang ito, attorney. At alam mo naman, pag kapitbahay, mas maganda yan, madaling maresolba, no? Yung issue na doon din sa mismong rehiyon kung saan nakapalibot itong mga magkakapitbahay na ito.
Well, kaya nga po tinapos po ang aking presentasyon doon sa pag-ulit sa ating kasabihan, no, na makipag-away ka na sa iyong kamag-anak, wag lang sa iyong mga kapitbahay. At lahat naman po sila ay natuwa dahil talaga namang pag nagkita-kita tayo mga magkakapitbahay, mga Chino, mga taga Southeast Asia, iba talaga ang samahan natin at iba ang tingin natin sa isa't isa. Talagang alam natin na hindi lang tayo magkakapitbahay, alam natin na iisa lang ang ating pinanggalingan at kahit anong gawin natin, kinakailangan mapayapa tayong mabuhay sa katabi ang isa't isa dahil hindi naman natin po pwedeng ilipat ang ating mga teritoryo.